Hello mga kalanghap, ang resipeng ito ay para sa mga tinatamad na mga mamshi or mga mami pagkatapos ng trabaho at sa pag-aalaga ng bata at wala ka ng time, ito yung recipe na bagay sa inyo. Kaya naman huwag niyong palagpasin, panoorin niyo to. So una, kailangan mayroon tayong isang whole chicken. Pwede ring hindi whole chicken, pero mas maganda ito guys. I-butterfly nyo lang ang chicken. Pwede nyo siyang i-cut sa breast or yun sa backbone. Pero ako sa breast ko siya hinihiwa. Dinalagyan ng konting vinegar at ito yung sikreto guys. Ito yung spice, Caribbean spice na gamit ko. Pero hindi ito paid promotion guys ha. Gusto ko lang i-share kasi ito yung paborito ko. As in, ito yung favorite ko. So kaya keep watching. Dapat konti lang din ang ilagay natin dito. Huwag niyong damihan kasi masyado siyang maalat. Kaya kung ano ang nalagay ko doon ay yun ang talaga ang kanyang sukat. Lagyan natin ng paprika, olive oil para easy to rub. At saka talagang nanunuot sa skin, lalong-lalo na yung iba dyan, paborito nila yung skin ng chicken, lalo na pag crispy. So kailangan talaga i-rub nyo siya sa singit-singitan ng chicken. Then baliktarin nyo to pagkatapos, same spices ang ilagay nyo. Then i-rub lang ito ng maayos. Pwede nyo siyang i-marinate for about 30 minutes or 1 hour. Ayan. Pagkatapos nito ay magpainit po tayo ng mantika. Katamtaman lang ang mantika na ilagay natin dito. Dapat makover lang yung kanyang cooking pan. So malapad dapat ang paglutuan dito kasi nga ito ay binutterfly natin. So lutuin natin ito hanggang sa golden brown. So dapat talaga ang mantika dito guys ay mainit para paglagay nyo, i-adjust nyo na lang para hindi didikit ang ating chicken. Kailangan yung skin niya talaga ay i-stir nyo siya para lalabas yung kanyang fat at saka flavor. Itong likod, yung backbone niya hindi pa masyado kaya pinabaliktad ko na naman. Hindi pa to luto. So dapat ang oven natin ay preheated at this time. Pwede nyo siyang i-grill. Pero ako, wala ako dito guys. Kaya sa cooking pan na lang. Then diretso sa oven. Preheated oven and bake for 350 Fahrenheit for 55 minutes to 1 hour. Pagkatapos ay i-rest nyo siya bago nyo siya hiwain para babalik yung kanyang yung juice niya guys, or yung kanyang yun nga juice. <laughs> Babalik sa meat at saka talagang juicy juicy ang chicken ito guys. Napakasarap at napakabango at napakamura ng spice. Kahit mumurahin chicken, mapapa-impress ang inyong pamilya or yung guest nyo guys. Sana nagustuhan nyo ang resiping ito. Tingnan nyo naman. Huwag nyo pong kalimutan mag-like and share. At paki-comment na rin kung mayroon kayong mga tanong or suggestion.